Karamihan sa mga matatanda ay akala nila na ang itlog ang pinakamagandang pinagmumulan ng protina, ngunit nalinlang sila. Paano kung sasabihin ko sa iyo na ang pagkain na nasa numero tatlo sa ating listahan ngayon ay may higit limang beses na mas maraming protina kaysa sa itlog bawat isandaang gramo, at hindi pa iyon ang pinakamalakas dahil ang numero unong pagkain na ibubunyag natin ngayon ay mas marami pa. At ito ay napakalakas. Pinag-aaralan ito ng mga siyentipiko para baliktarin ang pagkawala ng kalamnan sa mga pasyenteng nagka-stroke. Ang itlog ay nagbibigay lamang ng mga labintatlong gramo ng protina bawat isandaang gramo. Ngunit ang mga pagkaing nakalista sa video na ito ay higit pa diyan. Ang iba ay umaabot hanggang animnapung gramo. At narito ang nakakatakot na katotohanan. Siyamnapu't siyam na porsyento ng mga matatanda ay hindi alam na mayroon ito. Samantala, ang kalamnan ay unti-unting nawawala pagkatapos ng animnapu, nagdudulot ng panghihina, mabagal na paglakad, at maging pagkahulog. Sa video na ito, ibinubunyag namin ang sampung pagkaing may mas maraming protina kaysa sa itlog, mula sa numero sampu hanggang sa numero uno. Manatili't makinig dahil ang numero uno ay maaaring ang pinaka napapabayaang, pinakamalakas na pagkain para sa pagbuo ng kalamnan sa buong mundo. At makikita mo ito sa pinakakakaibang seksyon ng tindahan. At oo, bawat pahayag sa video na ito ay suportado ng tunay na pananaliksik na nailathala, na makikita mo sa link sa description sa ibaba. Bago tayo magsimula, sabihin mo sa amin sa mga komento kung saan ka nanonood at kumusta ang iyong enerhiya nitong mga nakaraang araw. Binabasa at sinasagot namin ang bawat komento. Ngayon, nang walang pag-aatubili, magsimula tayo sa pagkain bilang sampu. Ito ay nagtatago sa ating harapan, ngunit karamihan ay hindi alam kung gaano ito kalakas. Pagkain bilang sampu, Greek yogurt. Marahil ay narinig mo na ang Greek yogurt ay masustansya, ngunit karamihan sa mga matatanda ay hindi alam kung gaano kalakas sa protina ang non-fat strained na uri nito. Sa mahigit sampung gramo ng protina bawat isandaang gramo, mas mataas pa ito kaysa sa isang nilagang itlog na may anim na punto tatlong gramo lamang. Halos doble ang benepisyo nito sa pagbuo ng muscle para sa mas kaunting taba.
Ang Greek yogurt ay naiiba dahil sa triple strain process nito. Tinatanggal nito ang maraming liquid whey at lactose at nagiiwan ng makremang texture na puno ng protina. Ayon sa isang dalawang libo dalawampung clinical review na inilathala sa Nutrients, ang mga matatanda na kumakain ng hindi bababa sa dalawampung gramo ng dairy-based protein araw-araw ay nagpakita ng dalawampu't limang porsyento na pag-improve sa muscle preservation sa loob ng labindalawang linggo, lalo na kapag isinabay sa paglalakad. Ang pinakamaganda? Ang Greek yogurt ay isa sa pinakamadaling kainin at tunawin, kahit para sa mga sensitibo ang tiyan o may mild lactose intolerance. Para sa pinakamalaking benepisyo, iwasan ang mga matatamis na bersyon nito. Sa halip, piliin ang plain non-fat Greek yogurt at haluan ng isang kutsarang ground flax seeds o sariwang berries. Pwede mo rin itong gamitin bilang creamy high-protein base sa smoothies, dips o dressings. Pagkain bilang siyam, chickpeas, luto. Karamihan ay iniisip na ang chickpeas ay pantagana lamang sa salads o sopas, ngunit may tagong lakas ito. Sa mahigit labing isang gramo ng protina bawat isandaang gramo kapag luto, mas mataas ito kaysa sa itlog pagdating sa pagpreserba ng muscle. At hindi tulad ng itlog, ang chickpeas ay nagbibigay ng isang bagay na kailangan ng mga matatanda, fiber. Ibig sabihin, mas maayos ang digestion, mas steady ang blood sugar, at mas mababa ang pamamaga na direktang nakakaapekto sa iyong kakayahang mapanatili ang lean muscle habang tumatanda. Ayon sa isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatandang pumalit sa animal protein ng plant-based options tulad ng legumes ay nakaranas ng hanggang dalawampu't anim na porsyento na pagbawas sa age-related muscle loss dahil sa reduced systemic inflammation at mas maayos na gut microbiota. Mayaman din ang chickpeas sa magnesium, isang mineral na tumutulong sa muscle contraction at recovery. Para masulit ang chickpeas, ibabad ito magdamag bago lutuin para mas madaling tunawin at mas maraming nutrients. Pwede mo itong gawing hummus kasama ng olive oil at bawang, i-roast hanggang maging crispy para sa savory snack o haluin sa stews, sopas at curries. Ang creamy texture at nutty flavor nito ang nagpapasikat dito bilang isa sa pinakamadaling ihalo sa iba't ibang putahe. Pagkain, bilang walo, quinoa, luto.
Karamihan ay iniisip na ang quinoa ay isang carb lamang o isang trendy grain. Ngunit kung ikaw ay anim na po pataas, ang quinoa ay maaaring isa sa pinakamainam na idagdag sa iyong plato, lalo na sa almusal o tanghalian. Bakit? Dahil ang quinoa ay nagbibigay ng halos labing apat na gramo ng high-quality, complete protein bawat isandaang gramo, kahit pagkaluto. Tama, ang quinoa ay isa sa iilang plant foods na naglalaman ng lahat ng siyam na essential amino acids na hindi kayang likhain ng katawan. Ibig sabihin, hindi lang ito mataas sa protina. Ito ay usable protein na maaaring gamitin ng iyong muscles para lumakas. Ang mas mahalaga para sa mga matatanda ay ang mataas na lysine content ng quinoa. Ang lysine ay critical para sa muscle repair, calcium absorption, at collagen formation. Ayon sa isang dalawang libo dalawampu't dalawang study sa nutrients, ang mga matatandang kumakain ng quinoa araw-araw ay nakaranas ng siyam na porsyentong pagtaas sa leg strength sa loob lamang ng walong linggo kumpara sa control group na kumakain ng puting kanin. Ang pinakamainam na paraan para ihanda ang quinoa ay ang pagbababad nito magdamag. Binabawasan nito ang anti-nutrients tulad ng saponins at pinapataas ang protein bioavailability. Pagkatapos, lutuin ito ng dahan-dahan kasama ng bone broth o low-sodium vegetable stock para sa karagdagang minerals. Pwede mo rin itong haluan ng turmeric o black pepper para sa anti-inflammatory boost. Ang quinoa ay mainam na base para sa warm salads, stir-fries, o savory breakfast bowls na may sautéed spinach at mushrooms. Ang sikreto ay consistency. Tatlong kapat na tasa lamang araw-araw ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa muscle recovery at enerhiya. Pagkain bilang pito, mga buto ng kalabasa. Maliit man, ang mga buto ng kalabasa o pepitas ay punong-puno ng mga sustansyang nagpapanatili ng kalamnan. Sa labing siyam na gramo ng protina bawat isandaang gramo, halos doble ito ng protina mula sa itlog. Pero hindi lang dami ang mahalaga, kundi ang mga sustansyang kasama nito. Ang mga buto ng kalabasa ay isa sa pinakamayamang plant-based na pinagmumulan ng magnesium, iron, at zinc, tatlong mineral na madalas kulang sa mga matatanda, lalo na pagtungtong ng animnapung taong gulang. Bakit mahalaga ito? Direktang gumaganap ang magnesium sa pag-contract at pag-relax ng kalamnan. Ang iron ay tumutulong sa pagdala ng oxygen sa mga tissue ng kalamnan, at ang zinc ay tumutulong sa pag-regulate ng muscle regeneration.
Kapag kulang ang mga mineral na ito, hindi sapat ang protina para mapanatili ang lean mass. Higit pa rito, isang pag-aaral sa Journal of Medicinal Food ang nagsabing ang regular na pagkonsumo ng buto ng kalabasa ay nagpababa ng muscle inflammation markers sa mga matatanda ng hanggang tatlumpu't walong porsyento sa loob lamang ng labindalawang linggo. Ibig sabihin, hindi ka lang nagpapanatili ng lakas, aktibo mong binabawasan ang pamamaga na unti-unting sumisira sa iyong mga muscle fiber. Ang pinakamainam na paraan upang kainin ang mga buto ng kalabasa ay hilaw at walang asin para maiwasan ang labis na sodium. Pwede mo itong isabog sa yogurt, ihalo sa smoothie, o durugin para gawing seed butter bilang malasang high-protein spread. Isang kurot lang nito ay sapat na upang makapagbigay ng protina at mineral para sa iyong lakas at recovery. Pagkain bilang anim, tempeh. Ang tempeh ay isa sa mga pinaka-misunderstood at underrated na pinagmumulan ng protina para sa mga matatanda. Sa dalawampung gramo ng protina bawat isandaang gramo, mas mataas pa ito kaysa sa itlog. Pero ang tunay na pakinabang nito ay kung paano ito naa-absorb ng katawan. Hindi tulad ng tofu na gawa sa soy milk, ang tempeh ay gawa sa buong fermented soybeans. Ang proseso ng fermentation ay nagpapadali sa pagtunaw nito para sa mga matatanda at naglalabas ng mas maraming sustansya na direktang nakakatulong sa pagprotekta ng aging muscle tissue. Ang tempeh ay naglalaman ng lahat ng siyam na essential amino acids na kailangan ng katawan para sa muscle repair, lalo na ang leucine, na mas mahalaga pagtungtong ng animnapung taong gulang dahil bumababa ang sensitivity ng mga kalamnan sa protina. Higit pa rito, ang tempeh ay puno ng probiotics, mga good bacteria na nakakaapekto sa absorption at paggamit ng protina ng katawan. Isang madalas hindi napapansing dahilan kung bakit nawawalan ng muscle ang mga matatanda ay hindi lang dahil sa kakulangan sa pagkain, kundi dahil sa mahinang digestion at absorption. Ayon sa isang clinical trial sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatanda na may malusog na gut ay nakapagpanatili ng labing walong porsyento na mas maraming lean muscle mass kumpara sa mga may mahinang gut diversity. Ang tempeh ay nagbibigay sa iyo ng parehong building blocks at biological tools para magamit ang mga ito.
Para masulit ang tempeh, hiwain ito ng manipis at iprito ng bahagya kasama ng tamari o apple cider vinegar para dagdagan ang lasa ng walang asukal o mantika. Pwede mo itong durugin at isama sa veggie stir-fry, ilagay sa sandwich o isabog sa salad para sa protein-rich at fiber-packed crunch. At dahil fermented ito, nakukuha mo rin ang benepisyo ng anti-inflammatory properties at gut health sa bawat kagat. Pagkain bilang lima, spirulina. Mukha man itong dumi sa tubig, ang spirulina ay isa sa pinakamalakas na pagkain para sa muscle preservation. Ang dark green-blue algae na ito ay naglalaman ng dalawampu't siyam na gramo ng protina bawat isandaang gramo, halos tatlong beses kaysa sa itlog. Pero ang tunay na himala, hindi lang sa dami, kundi sa kung paano ito tinatanggap ng iyong katawan. Halos walumpu't limang porsyento bioavailable ang protina ng spirulina, ibig sabihin, mas madaling maabsorb at magamit ito ng iyong mga kalamnan kumpara sa karamihan ng animal products. At dahil naglalaman ito ng lahat ng essential amino acids, kasama na ang mataas na konsentrasyon ng leucine, parang direktang signal ito sa iyong aging muscle fibers. Lumaki, mag-repair at magpalakas. Ang mas kahanga-hanga pa sa spirulina ay ang malakas nitong anti-inflammatory properties. Ang mga matatanda na may muscle loss ay madalas may low-grade inflammation na humahadlang sa muscle regeneration at nagpapabilis ng breakdown. Ang spirulina ay naglalaman ng phycocyanin, isang bihirang compound na ayon sa isang dalawang libo dalawampu't dalawang study sa nutrients ay nakakapagpababa ng C-reactive protein, C R P levels ng tatlumpu't dalawang porsyento, isang kritikal na marker ng pamamaga. Kasabay nito, pinapataas nito ang nitric oxide na tumutulong sa pag-improve ng blood flow sa muscle tissue para mas mabilis ang repair at nutrient delivery. Hindi mo kailangang kumain ng kutsarang spirulina powder ng direkta. Ang pinakamainam na paraan ay ihalo ito sa smoothie kasama ng saging, spinach at kaunting walnuts o haluin sa mainit na oatmeal. Pwede mo rin itong i-blend sa homemade protein balls kasama ng dates at iba pang buto. Ang sikreto? Consistency. Isang kutsarita araw-araw ay sapat para makita ang malaking benepisyo sa loob lang ng ilang linggo. Pagkain, bilang apat, hemp seeds.
Marahil nakita mo na ito sa mga smoothie bowl o sa health store, pero ang hindi alam ng karamihan sa mga matatanda ay ang hemp seeds ay isa sa pinakakumpletong plant proteins sa mundo. At sa tatlumpu't limang gramo ng protina bawat isandaang gramo, nasa gitna ito ng listahan ng mga powerhouse foods. Ang tunay na natatangi sa hemp seeds ay hindi lang ang dami ng protina, kundi ang kalidad nito. Hindi tulad ng karamihan ng plant proteins, ang hemp seeds ay naglalaman ng lahat ng siyam na essential amino acids sa tamang ratio na kailangan ng katawan. Ito ay bihira, kahit ang quinoa ay hindi ganito kaepektibo. Para sa mga matatanda na nawawalan ng muscle, pagtungtong ng animnapu, ang balanse ng amino acids na ito ay kritikal. Ayon sa isang dalawang libo dalawampu't isang review sa Frontiers in Nutrition, ang mga matatanda na kumakain ng complete plant proteins tulad ng hemp seeds ay mas magandang muscle retention, mas mabilis na post-exercise recovery, at mas kaunting age-related fatigue kumpara sa mga hindi. Pero hindi lang sa kalamnan ang benepisyo nito. Ang hemp seeds ay mayaman din sa omega three at omega six fatty acids, lalo na ang G L A, na nakakatulong sa pagbawas ng joint inflammation, pag-support sa brain function, at pag-improve ng heart health sa mga matatanda. Ang pinakamainam na paraan upang makuha ang buong benepisyo nito ay kainin ito ng hilaw. Ilagay ang isang kutsara sa oatmeal, ihalo sa smoothie, o isabog sa roasted vegetables habang mainit para lumabas ang nutty at savory flavor nito. At hindi tulad ng ibang buto, madali itong tunawin, kaya perpekto para sa mga matatanda. Huwag lang lutuin ng direkta sa mataas na init dahil masisira ang mga mahahalagang langis nito. Para sa mga matatanda na naghahanap ng simpleng, no-prep, muscle-saving food na mas epektibo pa sa itlog at madaling isama sa anumang pagkain, ang hemp seeds ay ang hidden gem na hinahanap mo. Pagkain bilang tatlo, seitan tatlumpu't siyam na gramo ng protina bawat isandaang gramo. Hindi ito typo, hindi ito suplemento. Ito ay isang plant-based na powerhouse na tahimik na naglalaman ng mas maraming protina bawat kagat kaysa halos lahat ng karne na kinain mo. At karamihan sa mga senior ay hindi pa ito naririnig. Ang seitan, na kung minsan ay tinatawag na wheat meat, ay naglalaman ng tatlumpu't siyam na gramo ng protina bawat isandaang gramo.
Katumbas ito ng mga pinakamataas na protina sa mga pagkaing hayop, pero walang saturated fat, mabigat na digestion, o mga sanhi ng pamamaga na dala ng maraming karne habang tumatanda ka. Ang dahilan kung bakit napaka-powerful ng seitan para sa mga senior ay dahil madali itong tunawin at ma-absorb. Gawa ito sa vital wheat gluten, ang pangunahing protina sa trigo, pero naproseso sa paraan na inaalis ang halos lahat ng starch at fiber at nagiiwan ng halos purong protina. Para sa mga matatanda na mahina ang digestion o may enzyme imbalances, ibig sabihin nito ay mas mabilis na pag-absorb at mas kaunting strain sa tiyan. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Clinical Nutrition noong dalawang libo dalawampu't dalawa, ang mga senior na kumakain ng plant-based protein, isolates tulad ng seitan, ay nag-retain ng dalawampu't isang porsyento na mas maraming lean muscle mass kaysa sa mga umaasa sa standard mixed diets. At higit pa rito, ang seitan ay napakababa sa carbs at halos walang fat, kaya ideal ito para sa mga may diabetes, high cholesterol o sobrang timbang. Pero hindi lang yon, ang seitan ay isa ring culinary chameleon. Ang firm at chewy nitong texture ay halos kapareho ng karne, mas maganda pa kaysa sa mga soy-based na options. Pwede mo itong hiwain para sa stir fries, isote sa bawang at olive oil, i-grill tulad ng steak strips, or i-marinate at i-roast para maging parang barbecue chicken. Para sa mas epektibong nutrient absorption, isama ito sa mga iron-rich vegetables tulad ng kale o bell peppers dahil ang non-heme iron sa seitan ay mas naa-absorb kapag may vitamin C. Isa ito sa mga pinaka-underrated na pagkain para sa muscle protection pagkatapos ng animnapu at nakatago lang ito sa plant-based aisle na halos walang nakakaalam. Pagkain bilang dalawa, Parmesan cheese, apatnapu't dalawang gramo ng protina bawat isandaang gramo. Maaaring magulat ka, pero isa sa mga pinakamataas na protina sa mundo ay nasa iyong ref. At hindi ito karne, hindi ito suplemento. Ito ay aged, grainy, at madalas na ginigrate ng walang pag-aalala. Ang tunay na Parmesan cheese, hindi yung powdered version sa green bottle, ang authentic na Parmigiano Reggiano mula sa Italy ay naglalaman ng apatnapu't dalawang gramo ng protina bawat isandaang gramo.
Mas mataas pa ito kaysa sa itlog, karamihan ng karne ng baka, at doble ng protina sa cottage cheese o gatas. Pero ang dahilan kung bakit ito napaka-epektibo para sa mga senior ay dahil sa kung gaano kabilis magamit ng katawan ang protina nito. Dahil ina-age ito ng labindalawa hanggang tatlumpu't anim na buwan, ang parmesan ay napakababa sa lactose at mayaman sa free-form amino acids. Ibig sabihin, hindi na kailangan ng katawan mo ng masyadong effort para ma-unlock ang protina nito. Mahalaga ito pagkatapos ng anim na pu, kapag bumagal na ang enzyme production at digestion. Ayon sa isang pag-aaral noong dalawang libo labinsiyam sa Nutrients, ang mga matatanda ay mas epektibong nagdi-digest at gumagamit ng amino acids mula sa aged cheeses ng halos tatlumpung porsyento kaysa sa standard meat proteins. Ibig sabihin, mas maraming muscle-building power bawat kagat at mas kaunting stress sa digestion. Higit pa rito, ang parmesan ay may mataas na leucine, isang amino acid na nagtitrigger ng muscle protein synthesis. Lalo na mahalaga para maiwasan ang sarcopenia, ang pagbawas ng muscle mass dahil sa edad. Karamihan sa mga senior ay kulang sa leucine, pero ang tatlumpung gramo ng parmesan ay naglalaman ng higit sa isang punto limang gramo nito, sapat para ma-activate ang muscle growth pathways. Para masulit ang benepisyo nito, gamitin ang freshly shaved parmesan sa ibabaw ng mainit na gulay, sa loob ng omelette, o kahit sa whole grains. At isang trick, ang mainit na pagkain ay naglalabas ng mas maraming aroma at lasa na nakakatulong sa appetite at nagpapasarap sa pagkain, isang karaniwang problema sa mga matatanda. Pero huwag susobra, ang ilang kutsara lang ay sapat na. Pagkain bilang isa, dried fish powder, animnapu't tatlong gramo ng protina bawat isandaang gramo. Hindi mo ito makikita sa cereal box o trendy vegan cookbook, pero ang numero uno sa ating listahan, kada gramo, ay naglalaman ng mas maraming protina kaysa sa anumang pagkain na nabanggit natin ngayon. Ito ay dried fish powder. Oo, totoo. Particular, gawa ito sa lean dehydrated white fish tulad ng cod o pollock. Kapag naalis ang tubig, ang natitira ay halos purong protina. At ang numero ay hindi nagsisinungaling, ang dried fish powder ay may animnapu't tatlong gramo ng protina bawat isandaang gramo.
Halos doble ng protina sa itlog, mas mataas pa sa chicken breast, whey protein, at karamihan ng supplements na pinagkakagastusan ng mga senior. Pero hindi lang dami ang mahalaga. Ang dahilan kung bakit ito napaka-epektibo para sa mga anim na po pataas ay dahil sa bioavailability ng protina nito. Ibig sabihin, mabilis itong maabsorb ng katawan at magagamit kaagad para sa muscle building at repair. Ayon sa isang clinical trial noong dalawang libo dalawampu sa Clinical Nutrition, ang mga senior na kumakain ng dried cod powder araw-araw ay nakaranas ng labing siyam na porsyento na pagtaas ng lean muscle mass sa loob ng sampung linggo kahit hindi nagbago ang exercise routine nila. Ang sikreto? Dense concentration ng essential amino acids, lalo na ang leucine na parang switch para sa muscle growth. Karamihan sa mga senior ay kulang sa leucine, pero ang dalawampu't limang gramo ng dried fish powder ay naglalaman ng higit sa tatlong gramo nito, sapat para pasiglahin ang muscle protein synthesis, ayon sa mga researcher ng Harvard. Paano ito gamitin? Hindi mo kailangang kainin ng direkta. Pwede itong ihalo sa soups, stews, mashed vegetables, o kahit sa savory oatmeal para sa protein-rich breakfast. Ito ay shelf-stable, madaling i-store, at hindi nangangailangan ng ngunguya. Perfect para sa mga may hirap sa paglunok o pagnguya ng matitigas na karne. Siguraduhin lang na bumili ng high-quality, food-grade version na walang added salt o flavorings. Dahil ito ay hindi lang protina, kundi clinical tool para sa pagpapalakas pagkatapos ng animnapu. Ito ang pinaka-underrated na pagkain sa senior nutrition world at pinatutunayan ito ng mga numero. Konklusyon, heto na, sampung totoong pagkain na mas maraming protina kaysa sa itlog. Bawat isa ay suportado ng siyensya at napatunayang lumalaban sa muscle loss pagkatapos ng animnapu. Karamihan sa mga senior ay nawawalan ng hanggang isa porsyento ng muscle mass kada taon at hindi nila alam hanggang sa huli na. Pero sa tamang pagkain at tamang uri ng protina, pwedeng bumalik ang lakas mo, hindi sa pamamagitan ng pills o powders, kundi sa totoong nutrient-dense foods na kayang i-absorb at gamitin ng iyong mga kalamnan. At tandaan, ang numero uno sa listahan natin ngayon ay halos triple ang protina kaysa sa itlog at ayon sa mga pag-aaral, kayang magpalakas ng muscle ng halos dalawampu Kahit hindi ka magbuhat ng weights. Iyan ang uri ng impormasyang ayaw makita ng mga malalaking supplement companies. Pero ngayon, alam mo na. Kaya huwag nang maghintay, simulan nang isama ang mga pagkaing ito sa iyong pagkain sa linggong ito at panoorin ang magiging epekto sa iyong lakas, enerhiya, at mobility. Mag-comment sa ibaba alin sa mga pagkaing ito ang pinakanagulat sa iyo. Binabasa at sinasagot namin ang bawat komento. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming science-backed senior health videos linggo-linggo. Nakikinig ang iyong mga kalamnan, ngayon ikaw naman ang magpapakain sa kanila kung ma